Hey people! Welcome back ulit sa ating channel! So in this video, ang ating pag-uusapan ang mga dahilan kung bakit namamatay ang ating mga houseplant. Alam naman natin na ang mga houseplant ay nagdadala ng luntiang kulay at buhay sa loob ng ating tahanan, maliban na lamang kung sila ay madilaw, tuyo na o natatakpan ng fungus. Kaya upang maiwasan natin ang ganitong pangyayari, narito ang labing isang mga kadahilanan kung bakit ang iyong mga houseplant ay namamatay at ating aalamin ang mga tips sa kung paano isalba ang halaman mula sa isang maagang pagkamatay. Number one, nabubulok ang ugat. Ang sobrang tubig sa isang halamang bahay ay pumipigil sa tamang drainage na kung saan ay maaaring humantong sa pagkabulok ng ugat. Isang sakit na sanhi para maging malambot at brownish na itim ang mga ugat na mula sa isang kakulangan ng oxygen. Kasama sa mga palatandaan ng nabubulok na ugat, ang isang halaman na unti-unting nalalanta at ang mga dahon na nagiging dilaw at nahuhulog. At upang maisalba ang isang halaman mula sa pagkabulok ng ugat, subukang alisin ito mula sa lupa at hugasan ang mga ugat ng malinis. Pagkatapos, gupitin ang mga ugat na bulok na upang alisin ang may sakit na tissue at iripat ang halaman sa sariwang lupa pagkatapos na linisin at disimpektahin ang lalagyan nito. Ikalawa, kulang sa sustansya ang lupa or walang pataba. Kung ang mga dahon ay naninilaw ngunit hindi nahuhulog, ang iyong halaman ay maaring gutom lamang dahil ang mga sustansya sa lupa ay naubos na sa paglipas ng panahon. Ang mga nakapaso na halaman ay kailangang regular na pakainin ng pataba. Nakikinabang din ang mga halaman mula sa paminsan-minsang malinis na slate, kung kaya't ang mga may-ari ng bahay ay dapat na iripat ang mga ito sa sariwang lupa kahit isang beses sa isang taon. Ikatlo, maaring nabigla sila sa paglilipat sa bagong lokasyon. Mag-ingat ka kapag naglilipat ng mga halaman sa paligid ng bahay. Maaring silang makaranas ng pagkabigla mula sa mabilis na pagbabago ng temperatura o ilaw na maaring humantong sa isang biglaang pagkawala ng mga dahon. Kung balak mong ilipat ang mga houseplant sa loob ng bahay para sa taglamig, magsimula sa pamamagitan ng paglalagay sa kanila sa bagong lokasyon ng ilang oras at pagkatapos ay ibalik ang mga ito sa kanilang dating lugar. Tapos ay unti-unti mong taasan ang oras sa bagong lokasyon hanggang handa na ang halaman para sa kumpletong paglipat nito.
Number four. Fungus. Ang mga brown patch sa mga tangkay at dahon ng isang halaman ay nagpapahiwatig ng dieback, na kilala rin bilang fungal disease. Ihiwalay ang mga apektadong halaman upang hindi sila makahawa sa iba pa sa malapit. At pagkatapos ay alisin ang lahat ng mga dahon at tangkay na sinaklaw ng fungus. Maaring kailanganin mo ring gamutin ang halaman gamit ang isang antifungal solution. Number five. Clumping. Kung ang iyong halaman ay nahihirapan sa kabila ng regular na pagtutubig at pagpapakain, maaring oras na upang i-transplant ito. Ang mga halaman na lumobo na sa kanilang mga paso ay magkakaroon ng uninspired na paglaki at maaari mong mapansin ang tubig na tumutulo mula sa mga butas ng paagusan nito pagkatapos mo silang diligan. Pumili ng isang mas malaking paso, magdagdag ng sariwang lupa at bigyan ng halaman ng ilang silid o ng isang silid upang huminga. Number six. Spider mite. Ang mga maliliit na sapot sa paligid ng mga dahon ng iyong houseplant ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng mga spider mites na sanhi ng pinsala sa pamamagitan ng pagkain ng mga ito sa dahon ng halaman mo. Kung nakita mo ang mga spider mite, ihiwalay ang halaman upang maiwasan ang iba na maapektuhan. Pagkatapos, ilagay ang iyong halaman sa lababo at hugasan upang alisin ang mga mites. Gumamit ng isang insecticidal na sabon upang labanan ang anumang mga matatagal na mite. seven. Scales infestation. Ang mga naninilaw o nalalanta na dahon ay hudyat ng maraming iba't ibang mga problema sa halaman. Ngunit kung ang pagkasira ay sinamahan ng maliliit, hugis shells na mga shells sa dahon, ang halaman ay malamang na naghihirap mula sa isang scale infestation. Ang mga insekto ay sumisipsip ng katas at halumigmig sa mga halaman. Pinapatay sila sa prosesong ito. Ang mga may-ari ng bahay ay maaring mag-scrape or kayurin ng mga dahon sa pamamagitan ng isang kutsilyo sa mesa or katulad na bagay. Ngunit kung nahaharap ka na sa isang particular na masamang kaso, kakailanganin mo nang alisin ang mga nahawang bahagi ng halaman at maglagay ng insecticide. Number eight. Hindi sapat na liwanag. Ang mga dahon ba ng iyong houseplant ay nagiging mas maliit, sparser or mas light ang kulay? Maaring nagdurusa ito mula sa hindi sapat na ilaw. Ang lahat ng mga halaman ay nangangailangan ng photosynthesis upang magbigay lakas para sa paglaki. Kung ang halaman ay hindi nakakakuha ng sapat na ilaw upang ma-fuel ang proseso, makakaranas ito ng hindi mabuting paglaki. Upang maibalik mo ang track ng iyong halaman, ilagay ito sa isang sunnier na lugar sa loob ng ilang linggo at subaybayan ang kondisyon nito para sa mga palatandaan ng pagpapabuti.
Number nine. Powdery mildew. Kung napansin mo ang isang mukhang pulbos na sangkap sa mga dahon ng iyong mga halaman, malamang na mayroon silang pulbos ng amag, isang sakit na fungal na sa huli ay papatayin sila. Dapat mong alisin ang lahat ng mga apektadong bahagi ng halaman at ilipat ito sa isang lugar na may mas mahusay na sirkulasyon ng hangin. White flies. Ang isa pang karaniwang peste, ang mga white flies ay sumisipsip ng katas ng houseplant at sanhi ng paninilaw ng mga dahon at mamamatay ito. Dahil ang isang malaking infestation ng white flies ay tiyak na papatay sa isang halaman at maaaring makahawa sa iba pa sa paligid nito. Kakailanganin mong mano-manong alisin ang mga insekto sa pamamagitan ng paghila, pag-vacuum o pag-hose sa kanila. Ang ilalim ng bawat dahon, kung saan ang maliliit na mga insekto na may pakpak ay naglalagay ng kanilang mga itlog. Tapusin sa pamamagitan ng paglalapat ng isang malakas na sabon ng insecticidal upang hindi na bumalik ang mga peste. At ang panghuli, maaaring ang pinili mong halaman ay mali. Kung hindi mo matukoy ang isang dahilan ng pagkamatay ng iyong houseplant, marahil ang problema ay napili mo ang maling klase para sa iyong puwang. Halimbawa, ang isang halaman na nangangailangan ng masaganang sikat ng araw ay palaging nag-struggle sa isang apartment na may kaunting bintana at mababang pagkakalantad ng ilaw. Gumawa ng iyong pananaliksik bago ka bumili ng anumang houseplant upang matiyak na maaari mong ibigay ang mga kondisyon na kinakailangan nito upang umunlad. So ayan na nga ang ilan sa mga kadahilanan at mga tips kung bakit ba namamatay ang iyong mga halaman at paano natin ito maisasalba. So ang unang hakbang sa mabuting pangangalaga ng halaman ay ang edukasyon. Ngayon na mayroon ka ng mga katotohanan tungkol sa tamang watering protocol, pamamahala ng mga peste at higit pa, papanatili mo ng buhay ang iyong mga houseplant. So yan lamang po. So I hope may natutunan kayo sa ating video for today. At kung nagustuhan nyo ang ating video, don't forget to subscribe, like and share na rin po at mag-comment na rin kayo sa ating comment section down below kung may mga suggestion kayo or mga gustong pag-usapan sa ating susunod na video.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla.
Gandang taglay ko ay hindi nila makita, ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.